Hi guys! So ngayon guys, nagulat ako kasi binigyan ako ni Mama Merry ng apat na lapad. <laughs> So, ayan na po. So, binigyan niya ako kasi nga, anong tawag dito, gagala daw kami ni Rina. Ayan, si Rina. Gagala daw kami. Tapos, kasama si Sheena. Si Sheena yung nagvi-video. Gagala daw kami this coming Monday, June 10. June 10. So, binigyan ako ni Mama Merry ng, binigyan kami ng pang shopping. Si Rina binigyan din. So, hindi na lang muna sasama si Mama kasi nga, sasamahan niya si Doña Marina sa bahay. So kami lang muna ang gagala sa kahit saan. So ito na nga guys, thank you so much Mama for this. Bili daw namin na kung ano yung gusto namin bilhin. Bili namin ng sapatos or sandal or pwede panty. Ayun, may train there. Pakita sa train there. So, ayun na nga guys. So, this is it. So, alis na muna kami. Iba din ang lakad namin today. Iba din ang lakad namin sa June 10. Ayun ang patya, guys. Akin na, guys. Ayan na. Ma, thank you so much for this. Ang dami.
无聊さんに負けてるよ。
Dito ako. Pwede dito.